Lahat ng news ay importante sa buhay natin, world news, local news, at saka kapitbahay na news. Kahit sa ang buhay natin, aspeto, kailangan nating makinig ng news. Pero most of the news na meron tayo ay bad news. Kailangan natin ng daily news na mabuti. Pag nagkaroon ka ng mabuting balita, magandang balita, nagkakaroon ka ng pag-asa. Pag nakakarinig ka ng mabuting balita, napipilitan ka, nai-encourage ka na maniwala pa. Kaya tayo nandito ngayon lahat, umaasa tayo na ang buhay natin magbabago dahil nakarinig tayo ng good news. And the meaning of the gospel is good news. Sabi ng Romans one sixteen, I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believes, to the Jew first and also to the Greeks. So the word gospel is good news. Kaya when we preach the gospel, ibig sabihin, we preach the good news. Lahat ng nakatira dito pupunta ng impyerno. Lahat ng nakatira dito magsasuffer ng hirap sa buhay na to. Lahat ng mga tao dito mamamatay, magkakasakit, mabubuhay ng mahirap. Lahat ng mga tao dito hopeless. Pero dahil sa ginawa ni Jesus doon sa krus, nagbigay siya ng pag-asa sa lahat. Kung walang Kristo, kung walang Jesus, walang forgiveness. Kung walang namatay doon sa krus para bayaran yung kasalanan natin, lahat tayo impyerno pupunta. Lahat tayo hindi napatawad sa kasalanan. Pero dahil merong Kristong bumaba, namatay sa krus, pinatawad tayo ng Diyos. So the good news is, kahit anong sama mo, pwede kang mapatawad ng Diyos. Purpose of the good news is to bring salvation for mankind. At yung salvation na sinasabi, lahat ng nabanggit kanina. Healing, prosperity, going to heaven, lahat yun, part ng salvation yun.